Talaga ng Iglesia Katolika ang relihiyon nila na negosyo. Eh kahit magalit sa akin ang mga matataas na tao sa lipunan, ng mga <clears throat> sino, mga senador, mga representante ng House of Representatives na mga Katoliko. Eh baka hindi nga nila alam itong pangyayaring ito eh. Kung bakit nahiwalay ang Protestante sa Katoliko eh. Bakit? Eh kasi sumobra itong mga pare, mga papa na puro pera ang gusto sa tao, puro pera, puro pera. Yan. Kaya nangyari yung tinatawag na pagre-rebelde ng mga Protestante sa Katoliko. <laughs> Ngayon, eto pa ang isang bagay na dapat yung maintindihan. Bakit ipinapatay ng Iglesia Katolika, ng gobyerno ng Iglesia Katolika ng Pilipinas, si Jose Rizal na ating dakilang bayani? Bakit? Kasi nagsulat siya ng masakit sa tainga ng Iglesia Katolika noon. Eto, sumulat si Dr. Jose Rizal sa mga kadalagahan sa Malolos, Bulacan noong February 1889. Ang kanyang sulat ganito. Basahin natin, kapatid na Daniel.
Ang unang kabanalan ay ang pagsunod sa matuwid, anuman ang mangyari. Gawa at hindi salita ang hiling ko sa inyo, ani Kristo. Hindi anak ni Ama ang nagsasabing ulit-ulit, Ama ko, Ama ko, kundi ang nabubuhay alinsunod sa hiling ng aking Ama. Ang kabanalan ay wala sa pulpol na ilong, at ang kahalili ni Kristo ay di kilala sa halikang kamay. Si Kristo'y di humalik sa mga Fariseo, hindi nagpahalik kailan paman, hindi niya pinataba ang mayayaman at palalong eskribas. Wala siyang binanggit na kalmen, walang pinapagkwintas, hininga ng pamisa, at di nagpabayad sa kanyang pananalangin. Di napaupa si San Juan sa ilog ng Jordan. Gayon din si Kristo sa kanyang pangangaral. Bakit ngayoy ang mga pari walang bigong kilos na di may hinihinging upa at gutom pahalos nagbibili ng mga kalmen, kwintas, Korea at iba't iba pa?
Pangdaya ng salapi, pampasama sa kaluluwa, sapagkat kalminin mo man ang lahat ng basahan sa lupa, kwintasin mo man ang lahat ng kahoy sa bundok, ibilibid mo man sa iyong baywang ang lahat ng balat ng hayop, at ang lahat na ito'y pagkapaguran mang pagkurus-kurusan at pagbulong-bulungan ng lahat ng pari sa sandaigdigan, at iwisik man ang lahat ng tubig sa dagat, ay di mapalilinis ang maruming loob, di mapatatawad ang walang pagsisisi. Gayon din sa kasakiman, sa salapi maraming ipinagbabawal na matutubos kapag ikaw ay nagbayad, gaya ng pagkain ng karne, pag-aasawa sa pinsan, kumpare, at iba pa na ipinahihintulot kapag ikaw ay sumuhol. Bakit? Nabibili baga ang Diyos at nasisilaw sa salapi na paris ng mga pari? Ang magnanakaw na tumubos ng bula de komposisyon ay makaaasa sa tahimik na siya'y pinatawad. Sa makatwid ay ibig ng Diyos na makikain ng nakaw? Totoo bagang hirap na ang may kapal na nakikigaya sa mga gwardiya tanod, karabineros o gwardiya sibil? Kung ito ang Diyos na sinasamba ng fraile, ay tumatalikod ako sa ganyang Diyos.
Ayan, pero mo, ito'y sinabi ng pinakadakilang bayani ng Pilipinas. Hindi si Ninoy Aquino yan. Ang pinakadakilang bayani ay si Jose Rizal. <laughs> Mga kababayan. Sabi ni Rizal, oh, ang liwa-liwanag, kaya siya pinapatay ng Iglesia Katolika eh. Binaril siya sa Luneta na ang bumaril sa kanya ay mga Pilipinong kagaya niya under the command of the Spaniards that ruled the Philippines on that particular period of time. At meron pa siyang isang sinulat, yung Noli Me Tangere, na sinasabi niya, inaatake niya ang aral ng Iglesia Katolika. Bakit ba siya pinatay? Ito mga sulat niya ito. Kaya napagkainitan siya ng gobyerno Espanyol. Basahin natin yung page 72 ng Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal.
But now let's see how the idea of purgatory, which is absent from both the Old and the New Testaments, became Catholic doctrine. Neither Moses nor Jesus Christ make the slightest mention of purgatory.
Napansin niyo ba ito, mga kababayan ko? Ang ating pangunahing bayani, si Dr. Jose Rizal. Kaya siya pinapatay ng gobyerno Espanyol sa Pilipinas na Katoliko. Eh, ang kanyang sinasabi, totoo eh. Hindi nila kayang tutulan eh. Kaya para isilensyo siya, pinapatay na siya. Pinaratangan siya ng kung ano-anong masama. Gaya ng ginawa kay Kristo, pinaratangan ng mga eskribas at pariseo ng iba-ibang gawang masama para ipako sa krus. Ang isa sa ginawa ni Rizal na napuri ko, mga kababayan, tinitignan niya talaga kung tama yung inaaral ng Iglesia Katolika. At ang katunayan, binasa niya ang buong Biblia para masabi mo ito. Eh wala namang computer noon eh. Panahon ni Rizal. Pero sinabi niya, neither Moses nor Jesus Christ make the slightest mention of purgatory. Kahit si Kristo, kahit si Moises, walang sinabing purgatorio. Ba't niya natitiyak yon? Ba't niya natiyak? Kasi binasa niya ang buong Biblia. Talagang naghahanap siya ng totoo, si Dr. Jose Rizal noon. Kaya nagkaroon siya ng mga konklusyon na itong mga praile, itong mga paring ito, puro pera gusto nitong mga ito. Kaya sabi niya, may kalmen, merong wisik, may kung ano-ano. Kaya sabi niya sa mga kadalagahan sa Malolos, si Juan hindi nagpaupa sa ilog ng Jordan. No? Hindi nagbili ng mga kalmen si Kristo. Kwintas, Korea at iba pa, sabi niya dun sa kanyang liham sa mga dalagang taga Malolos. Hindi nagpaupa si Juan sa ilog ng Jordan. Gayon din si Kristo sa kanyang pangangaral. Bakit ngayon, sabi ni Rizal, ang mga pare walang bigong kilos na di may hinihinging upa at gutom pa halos, nagbibili ng kalmen, kwintas, Korea at iba pa. Pangdaya ng salapi, pampasama sa kaluluwa, sapagkat kalminin mo man ang lahat ng basahan sa lupa, kwintasin mo man ang lahat ng kahoy sa bundok, ibilibid mo man sa iyong baywang ang lahat ng balat ng hayop, at ang lahat ng ito'y pagkapaguran mang pagkurus-kurusan. Magkurus ka na na magkurus, magkurus ka na na magkurus.
Pagbulong-bulungan man ang lahat ng pari sa daigdigan, iwisik man ang lahat ng tubig sa dagat. Banong araw pala sa panahon ni Rizal, bawal kumain ng karne pag Biyernes Santo, bawal kumain ng karne ng Miyerkules de Ceniza. Pero kung talagang ikaw ay meat lover ka, makakakain ka ng karne ba kahit bawal. Bakit? Ang Diyos ng Katoliko nasusuhulan. Kahit bawal, basta bumili ka, magbayad ka, <clears throat> bumili ka ng Santa Bula, eh, papayagan ka na. Gayon din sa kasakiman sa salapi, maraming ipinagbabawal na matutubos kapag ikaw ay nagbayad, gaya ng pagkain ng karne, pag-aasawa sa pinsan, kumpare at iba pa na ipinahihintulot kapag ikaw ay sumuhol. Yan ang tutol ni Rizal. Actually, yan din ang naging tutol. Hindi man yata kilala ni Martin Luther si Rizal eh. Bakit? Eh, nauna si Martin Luther kay Rizal. <laughs> 1500 pa yun eh. Si Rizal 1900 na halos eh. Yan. Ngayon, alam ba yan ng mga senador natin na Katoliko? Alam ba yan ng mga House of Representative na Katoliko? Na kunyari, eh, sasalu-saludo pa kayo sa, ewan ko ba sa inyo. Sana pinag-aralan nyo relihiyon nyo. Yan ang sinasabi natin. At pagka nagsabi ka ng totoo, eh talagang totoo yung kanta. Standing on the light is a heinous crime. <laughs> The power of deceit reigns all over the land. <laughs> Nobody's help cares to give a helping hand. Weary souls are screaming out in pain. The blinded hearts are howling in vain. Each careless step leads to a grave, swimming against an enormous wave. <laughs> Yan yung kanta ng Unheard Truth, yung ating podcast. Mga kapatid, alam ko maraming magagalit sa akin, pero nagsasabi lang ako ng totoo. Inuulit ko lang ang sinabi ni Rizal mahigit 100 taon na nakakalipas.
Sumaatin po ang kapayapaan.